Yan mga kailaw, itesting na po natin. Nakasaksak po yan. Positive at negative. Yun mga kailaw, sa mga nagtatanong po about po dito sa beam 230, yun. Sa mga nagtatanong na kung ilang volts po ba ang output para sa igniter ballast. Ito po ang para sa igniter ballast, itong puti na yan. Meron po yung polarity, positive at negative. Ang positive po niyan, itong kabila. Ito. Ito ang positive, ito naman ang negative. Ngayon, itesting po natin kung ilan po ang output po niya para malaman po natin. Ang output po kasi nito mga kailaw ay 380 volts. Depende na lang po kung mag 379. Kailangan mga nasa 370 plus, okay pa po yan. O kaya 381, 82. Yan mga kailaw, itesting na po natin. Nakasaksak po yan. Positive at negative. Positive, negative. Ayan po mga kailaw. Oh. Ayan ang positive at negative. Ang lumabas po sa digital po natin, 379.5 or 379.2, mga ganon. Okay po yan mga kailaw kapag ganyan po ang lumabas. Ulitin po natin. Positive at negative. 379, naglulos lang, naglulos. Naglulos lang. Ayun. 378.9. Okay lang po yan mga kailaw. Minsan sa digital po natin medyo lubat na rin konti ang battery niya. Yan po ang lumabas sa output po niya. Okay pa po yan pag ganyan. Wag lang pong lumabas na mga 300, 280, mababa po yan. Or wala pong output. Sira po yung ganyan. Ito naman mga kailaw, pangalawang power supply din po. Mapapansin nyo itong isang tinisting ko mahaba. Ito naman medyo maiksi. Pero halos the same lang naman po sila ng watts. Ngayon, testing po natin. Maganda po itong isa kasi mayroon siyang ilaw na LED. Ayan o. Ilaw po siya. Ibig sabihin, nakikita natin kung may power po siya. Testing po natin. Ito din ang positive, ito rin ang negative. Testing po natin ang polarity po niya. Yan, positive, negative. Yan mga kailaw, ang lumabas po sa kanya ay 372 lang. Point 1. Ulitin natin. Oh, 372.0. Okay lang din po yan mga kailaw. Okay lang po yan. Para maganda po yan. Para medyo may konting allowance. Wag lang po mag 390. Yon, delikado din po yan. Yan mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo kahit sa maliit na paraan. Thank you for watching and God bless.